Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo nang magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, maging daan ng mga milagro ng Diyos. Kapistahan po ngayon ni San Antonio de Padua, ang kilalang miracle worker. Totoo pong kumikilos ang Diyos sa pamamagitan ng mga simpleng tao tulad ni San Antonio. Ang milagro ay ang biyaya na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. At ang tao tulad ni San Antonio ay daluyan lamang, hindi po ang pinagmumulan ng mga ito. Tulad ng mga santo, maging daan din po tayo at hindi hadlang sa mga milagro ng Diyos. Tulad ni San Antonio, nagpahayag ng salita ng Diyos sa simpleng paraan na mauunawaan ng ordinaryong tao. Tumutulong sa mga nagugutom, nagtatanggol sa mga pinag-uusig. Ang mga ito ay milagro na kailangan nating gawin sa ngayon. Padaluyin natin ang mga milagro ng Diyos sa buhay ng ating mga kapatid. Huwag nawa tayong maging balakid sa ginagawa ng Diyos. O Diyos, gawin mo kaming daan ng iyong mapagpalang pagkilos. Amen.